So what's up mga kagusla? Ayan, for today's video mga kagusla, magkuha mga kagusla o mag-prepare tag atong ilutuon. Ayan, atong lutuon sila mga kagusla. Lulutuin natin to para sa kanila kasi hindi naman ako mahilig sa ganito. Sila lang ang may gusto nila. Sila, sila lang ang may gusto nito. Paborito kasi nila to eh. Ayan, oh. Longganisa. Longganisa man tawag nito. Yung mga kagusla. So, i-slice na natin mga kagusla, no? So, ayan, i-slice na natin to. So, kailangan i-cut natin into half para madali maluto mga kagusla. Ganyan lang. Sila lang kasi ang paborito nila to mga kagusla kasi actually masarap din naman to eh. Pero hindi ako mahilig sa mga ganitong klaseng ulam mga kagusla. Mas gusto ko yung mga gulay, mga gulay, isda. Yan yung gusto ko, pero hindi ako mahilig sa ganito. Sila lang may gusto nito. Ayan, <clears throat> madali lang siya i-cut. O, diba? Naka-ready na yung ating kawali doon. <clears throat> Maglalagay tayo ng mantika para ito ay ating lutuin. Alright. So, yun mga kagusla na slice na natin sa gitna. So tara, lutuin na natin to. Samahan nyo ako doon at lulutuin na natin to. Ang hirap talaga pag nag-iisa ka lang pag kumukuha ng video, no? Kasi walang nagbibideo sa atin. Wala tayong videographer or cameraman na bibidyohan tayo. Kaya mahirap mag-isa mag magawa ng content. Unlike sa iba na may mga videographer or cameraman. So tayo wala. As in wala. Tayo lang talaga. So let's go. Punta na tayo sa ating lutuan. Painit na tayo ng mantika sa kawali, ano. So ayan, maya-maya at ilalagay na natin yung ating mga na-slice na mga longganisa. So mainit na mga kagusla. So mag-umpisa na tayo maglagay mga kagusla. Ayan na. Oh, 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 nagpiti-piti na. Ayan na mga kagusla. Dali naman siya maluto mga kagusla, no? Madali lang itong lutuin mga kagusla. Oh, ayan. Ayan na mga kagusla. Hmm. Ngit-ngit. Ngit-ngit itong video mga kagusla. Ayan na. So, ang ano natin dyan, ang apoy ay medyo alalay lang tayo sa apoy kasi huwag nating uh, biglain ang apoy kasi baka masunog yung ating mga niluluto. So, ayan na mga kagusla, oh. Ayan na. O, di ba? Ayan na. So, hayaan lang muna natin mga five to ten minutes mga, mga kagusla, balikan natin yan. Okay. So mga kagusla, habang nag-aantay tayo, nabalik rin natin yung ating niluto, i-shout out ko muna ang ating mga uh, mga gwapo at gwapa mga followers natin, ang ating mga friends, ang ating mga ang ating mga silent viewers, ang ating mga commentators, at ang ating mga sin, ating mga uh, tala sender, ano? Shout out sa inyong lahat, sa ating mga react, reactor, commentator. Shout out sa inyong lahat at maraming maraming pong salamat sa walang sawang pagsuporta po ninyo sa aking mga video sa araw-araw. Kahit hindi man ito ay hindi man ito nakakatawa or hindi nakakaaliw, at least uh, nandiyan pa rin kayo sumusuporta sa ating mga video at sa aking mga sa aking mga kaigsuonan sa pamilyang Jumao-as, shout out sa inyong tanan. Thank you so much sa inyong mga kagusla. Tara na, at titingnan natin at baka ano na, baka pwede na siyang baliktarin. So tara. So ito na nga mga kagusla, atin ang babaliktarin kasi naging golden brown na siya. So medyo nasunog na nga siya mga kagusla, oh. Pero okay lang pag ganito nang ka, ano, ang ano niya. Ayan ang mga kagusla. Ayan.
So, okay lang yan, na ganyan ang ano, hindi naman siya totally na ano, mas maganda nga yung ganyan-ganyan lang. So, tama lang. So, ayan, balik na natin mga kagusla. Ang hirap talaga pag nag-isa ano, sa pagbablog. Sariaya pala, longganisa ng Sariaya Quezon. Ayan yung second batch natin, oh, niluluto na. Malapit na siya maluto. Actually, malapit na siya maluto mga kagusla. Nga yung ating longganisa na niluto, ano, ayan from Sariaya Quezon, itong longganisa na itong mga kagusla. Oh, oh ayan na. Oh, lutong-luto na, oh. So, kakain na sila kasi ako hindi naman mahilig sa mga ganitong klaseng ulam. Ayan, kakain na sila.